Hello guys, magandang araw sa inyo. Itong halaman ni Missus pagpalitin. Oo. So inalis niya to. Galing dito to. Ito daw ilalagay dito. Yan. Tatanimin daw niya ng tanglad. So dati tanglad nakalagay dyan, binunot. And tanim naman ulit. Ilalagay dito. Ay, kalamansi oh, namulaklak na oh. Bagong harvest yan. So sumunod mga bulaklak na naman oh. Ito. Yan oh. Ito yung mga maliliit pa na bunga oh. Ito. Yan. Yan oh. Yan, maliliit pa na bunga oh. Ang kasunod dito, ito mga bulaklak oh. Yung sampung napakataba guys oh. Yan, pinutulan lang to. Ayan oh. Bagong putol oh, na tatlong sanga na naputol ito. Ito naman okra. Yan, mamunga na yung okra oh. Yan, sumibol na talaga bunga guys oh. Ayan oh. Maraming bunga guys, oh, kumpul-kumpul oh, sa ibabaw oh.
Sampung piso na yun.
Uh, simula nung nilagyan ng abono to.
Sampung piso na yung okra.
Daming bunga oh, yan oh, bulaklak oh. Hindi mo, yan oh, ito to. Kumpul-kumpul. Ito yung pinakauna oh. Ano to eh. Apat na puno ito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Nandun sa likod yung isa. Ito pa oh. Ito. Okra din to. Malapit na rin mamunga oh. Yan oh. May bulaklak na rin oh. Maliliit pa pero namumunga na. Simula nung nilagyan ng abono. Ito guys, inaayos niya guys. Inaayos na ng misis ko. Ilalagay dyan ito. Yan, maganda ng panahon no. Tama-tama lang yung init. Hindi masyadong mainit. Itong kalamansi guys, ang pinapagkain lang niya itong basura. Yan oh, iba-ibang basura yan. Pati balat ng itlog nilalagay dyan, balat ng saging. Yan. Sagana sa sustansya yung puno ng kalamansi na ito. Pati ito, okra.
Yan. Puro basura yan. Mga pinagbalatan mula sa gulay. Yung mga dahon ng gulay, yung mga balat, yung mga nabubulok na hindi naman nangangamoy, dito nilalagay sa paso. Yan ang pinapagkain ng halaman. Kaya yung abono nilagay, pang pabunga lang yun guys. Para tulad yan oh, yung mga bulaklak. Ah, umpisang kumpul-kumpul mga bulaklak guys. Pag namunga, pagka ano to, sabay-sabay namunga, na, parang ano to tingnan. Parang ubas tingnan, kumpul-kumpul, ang dami.
Kuha ko doon mamaya.
O guys, salamat sa panonood. God bless.